Sa pagdiriwang ng Women's Month ngayong buwan ng Marso, hinihikayat ng Odiongan Municipal Police Station ang mga kababaihan na magsumbong sa kanilang opisina kung sakaling sila ay kabilang sa mga kababaihang nakakaranas ng pang-aabuso at karahasan mula sa kanilang mga partner. Sa ginanap na PIA Barangay Forum sa Barangay Liwanag kamakailan, sinabi ni Police Senior Master Sergeant Zeril Formelieza, hepe ng Women and Children's Protection Desk ng Odiongan Municipal Police Station, pinoprotektahan umano nila o ng Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 o ng RA 9262 ang mga kababaihang nakakaranas ng ganitong pananakit. Paliwanag ni Formilleza, ang VAWC ay isang pampublikong krimen, kaya maliban sa biktimang babae, maaari ding magsampa ng kaso laban sa lalaki ang kamag-anak ng babae, barangay official, social worker, o kahit sinong concerned citizen. Sinisiguro umano nilang nasa likod lang ang mga kapulisan ng mga babae kung kailangan nila ng tulong. Damay din sa pinoprotektahan ng batas ang mga anak ng mga ito. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.